Naranasan mo na bang lumabas ng bahay na may kaba sa dibdib, parang may mga matang hindi nakikita na nakamasid sa'yo, o malas na tila nag-aabang sa kanto? Paano kung sabihin ko sa'yo na may isang simpleng bagay na nasa kusina mo na mismo, ang kayang maging parang invisible na kalasag para protektahan ka? Ito ay hindi lamang pagkain, ito ay sinaunang proteksyon, isang lihim na bitbit ng ating mga ninuno. Isipin mong lumalakad ka sa labas ng walang inggit, walang masamang enerhiya, at walang nakatagong panganib na makakadampi sa'yo. Manatili ka rito, dahil ngayong araw, matutuklasan mo ang isang ritual na kayang baguhin ang iyong buhay magpakailanman. Sa loob ng maraming siglo, naniniwala ang mga Pilipino na ang kalikasan ang susi hindi lang sa biyaya kundi pati na rin sa proteksyon. Mula sa karunungan ng ating mga lolo at lola, hanggang sa mga sagradong ritual na ipinasa ng henerasyon, may isang sangkap na palaging nasa gitna ng mga ito, bawang. Maaaring tila karaniwan lang ito, bahagi ng halos lahat ng ulam natin, ngunit sa loob nito ay nakatago ang kapangyarihang higit pa sa ating inaakala. Ang bawang ay higit pa sa lasa, ito ay enerhiya, kalasag, at proteksyon. Sa iba't ibang kultura, mula Asya hanggang Europa, ito'y pinagkakatiwalaan upang itaboy ang kamalasan, karamdaman, at maging ang mga hindi nakikitang espiritu. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo kung bakit ang pagtatago ng bawang sa iyong bulsa bago ka lumabas ng bahay ay kayang lumikha ng invisible na harang na magpoprotekta sa iyo. Ito'y hindi pamahiin lamang, ito ay kasanayang malalim na nakaugat sa pananampalataya, enerhiya, at tadhana. Manatili hanggang dulo, dahil ang sikreto na ito ang maaaring maging pinakamalakas mong proteksyon. Sinaunang paniniwala at kapangyarihan ng bawang. Bago pa man naging karaniwang sangkap sa kusina ang bawang, matagal na itong kinikilalang sagradong tagapagtanggol. Sa sinaunang panahon, naniniwala ang mga tao na may ilang pagkain na hindi lang nagbibigay ng lakas sa katawan, kundi pati na rin ng espiritual na kapangyarihan, at palaging nasa unahan ng listahan ang bawang. Ang mga Ehipsyo ay naglalagay ng bawang sa mga libingan ng kanilang mga paraon, naniniwalang ito ay magpoprotekta sa kanilang kaluluwa sa kabilang buhay. Sa China, dala-dala ito bilang agimat laban sa masamang espiritu at karamdaman. Sa Europa naman, isinasabit ito sa mga pintuan at bintana upang hadlangan ang anumang panganib na susubok pumasok sa tahanan. Ngunit ang pinakamakapangyarihang mga kwento ay mula mismo sa ating mga ninuno dito sa Pilipinas. Lagi nilang sinasabi na ang bawang ay hindi lang pampalasa, ito ay kalasag. Itinatali nila ang mga bawang at isinasabit malapit sa bintana upang pigilan ang masasamang espiritu, o inilalagay sa pintuan upang hindi makapasok ang inggit at chismis. May ilan pa nga na nagdadala ng isang pirasong bawang sa bulsa kapag malayo ang biyahe, naniniwalang ito'y proteksyon laban sa aksidente at panganib. Dito mo makikita kung bakit kakaiba ang bawang, dumaan sa iba't ibang kultura, lupain, at henerasyon, ngunit nananatiling iisa ang kahulugan, proteksyon. Hindi ito simpleng pagkakataon, napakaraming tao sa buong mundo ang nagtitiwala sa isang bagay.
Ang bawang ay nakikita bilang isang buhay na puwersa, kayang sumipsip ng negatibo, baguhin ang enerhiya, at magbigay ng tapang sa sinumang may dala nito. Isipin mo, kahit sa makabagong panahon, alam nating malakas ang bawang. Matapang ang amoy, matindi ang lasa, at pinatunayan ng agham na kaya nitong lumaban sa bakterya, virus, at sakit. Kung kaya nitong lumaban sa karamdaman ng katawan, isipin mo na lang gaano ito kalakas laban sa mga hindi nakikitang enerhiya sa paligid natin. Ang bawang ay naging simbolo ng lakas para sa katawan at para sa kaluluwa, kaya naman ang ritual ng pagtatago ng bawang sa bulsa ay hindi basta pamahiin. Isa itong pagpapatuloy ng katotohanang buhay na sa loob ng libo-libong taon. Kapag dala mo ito, hindi lang pagkain ang dala mo, dala mo ang sinaunang karunungan, at isang tagapagtanggol na hindi kailanman nawala ang kapangyarihan. Filipino pamahiin at mga ritual ng bawang. Sa Pilipinas, ang bawang ay higit pa sa simpleng sangkap sa pagluluto, ito ay bahagi ng ating pamahiin, mga tradisyon at paniniwala na nag-ugnay sa atin sa mundo ng hindi nakikita. Lagi tayong pinaalalahanan ng ating mga nakatatanda na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa mga bagay na nakikita ng mata, kundi pati na rin sa mga enerhiyang gumagalaw sa paligid natin. At dito, ang bawang ang naging isa sa pinakamalakas na sandata laban sa mga puwersang iyon. Marami sa atin ang nakakaalala ng mga kwento mula sa ating lolo at lola. Lagi nilang sinasabi na huwag maliitin ang kapangyarihan ng bawang, lalo na kapag naglalakbay, lumilipat ng bahay, o kapag may bagong silang na sanggol. Sa ilang probinsya, naglalagay ang mga magulang ng bawang malapit sa bagong panganak upang protektahan ito laban sa usog, yung biglang pagkakasakit dahil sa inggit o hindi magandang enerhiya. May ilan ding pamilya na naglalagay ng bawang sa ibabaw ng kuna o ipinapahid ito sa balat bilang tahimik na pananggalang laban sa kapahamakan. Sa mga probinsya, ginagamit din ang bawang sa pagtatanim. Ibinabaon ito ng mga magsasaka sa lupa, naniniwalang magtataboy ito ng mga peste at magdadala ng masaganang ani. Ang mga mangingisda naman ay nagdadala ng bawang sa kanilang bangka, nagtitiwala na protektado sila laban sa bagyo at aksidente sa dagat. Maging ang mga naglalakbay sa kalsada ay naglalagay ng bawang sa kanilang bulsa, itinuturing itong agimat laban sa magnanakaw o biglaang panganib. Hindi ito dahil sa takot, kundi dahil sa pananampalataya, paniniwalang ang kalikasan ay nagbibigay ng paraan para tayo'y maprotektahan, kung marunong lang tayong makinig. Isa sa pinakakaraniwang pamahiin ay ang paglalagay ng bawang sa pintuan at bintana. Naniniwala ang mga pamilya na hindi makakapasok ang masamang espiritu, malas, o inggit kung ang bawang ang nakabantay. May ilang tahanan din na sinasabayan ito ng asin sa may entrada upang mas lalong tumibay ang proteksyon. At kung may taong nakakaramdam ng panghihina o parang nawawalan ng lakas, ina-advise ng matatanda na maglagay ng bawang sa ilalim ng unan o dalhin ito sa bulsa.
Sa ganitong paraan, ang bawang ang sumisipsip ng negatibong enerhiya sa halip na kumapit ito sa tao. Ang bawang ay hindi lamang depensa, ito rin ay pampalinaw at panlinis. Gaya ng amoy nitong tumatagos at naglilinis ng paligid, naniniwala ang ating mga ninuno na nililinis din nito ang mabigat at bumabagal na enerhiya. Kapag may chismis, may naiinggit, o tila sunod-sunod ang malas, ang simpleng pagdadala ng bawang ang tahimik na kasagutan. Paalala ito na hindi lahat ng proteksyon ay kailangang malakas at dramatiko. Minsan, ang pinakamalalakas na kalasag ay yung mga pinakasimple, dala ng tahimik ngunit makapangyarihan. Kaya hanggang ngayon, ang ritual ng pagtatago ng bawang sa bulsa bago umalis ng bahay ay higit pa sa nakasanayan. Isa itong buhay na koneksyon sa karunungan ng ating mga ninuno. Isang pamahiin na naging praktis at patuloy na gumagabay at nagpoprotekta sa atin sa modernong mundo na puno ng hindi nakikitang hamon. Bawang bilang iyong energy shield. Ngayong napag-usapan na natin ang mga paniniwala ng ating mga ninuno, silipin naman natin ng mas malalim kung paano gumagana ang bawang bilang iyong energy shield. Kapag dala mo ito sa iyong bulsa, hindi ka lang basta may hawak na pirasong bawang, dala mo ang isang puwersang iginagalang na ng libo-libong taon. Isipin mo ang likas nitong katangian. Ang bawang ay matapang, matalim, at matindi. Ang amoy nito'y agad sumasakop sa isang silid, at ang lasa nito'y nananatili kahit matagal mo nang nakain. Ang mga katangiang pisikal na ito ay sumasalamin sa katangiang espiritual nito. Ang bawang ay hindi natatakot, hindi nagtatago, at laging ipinapahayag ang presensya nito. Kaya't ang negatibong enerhiya ay walang laban dito. Gaya ng paglaban nito sa bakterya at virus sa loob ng katawan, lumalaban din ito sa mga puwersang hindi nakikita sa labas ng katawan. Sa tradisyon ng Pilipino, ang inggit at usog ang ilan sa pinakamapanganib na enerhiya. Hindi man natin nakikita, pero kapag may naiinggit sa iyong tagumpay, kaligayahan, o kahit sa iyong simpleng kapayapaan ng isip, ang kanilang enerhiya ay kumakapit sa iyo na parang anino. Maraming Pilipino ang naniniwala na ito ang dahilan kung bakit ang ilan ay biglang nagkakasakit, nawawala ng pagkakataon, o tila pagod kahit walang dahilan. Ngunit kapag may bawang ka sa iyong bulsa, dala mo ang isang absorber. Sinasalo ng bawang ang inggit, selos, at masamang enerhiya, kaya't hindi ito makakasama sa iyo. Ito ay parang pagsusuot ng invisible na armor. Isipin mong naglalakad ka sa gitna ng maraming tao, at sa halip na dumikit sa iyo ang negatibong enerhiya nila, ito ay tumatalbog lamang palayo. Isipin mong umaalis ka ng bahay ng may kumpiyansa, alam mong ang chismis, sumpa, o masamang intensyon ay hindi makakaabot sa iyong puso. Ang bawang ay nagiging tahimik mong kasama, lumalaban sa mga laban na hindi mo nakikita. At ang kapangyarihan nito, hindi nakadepende sa kung saan ka pupunta, paaralan, trabaho, paglalakbay, o kahit paglalakad lang sa iyong barangay.
Ang kalasag ay sumusunod dahil dala mo ito ng malapit sa katawan. May ilan pang nagsasabing mas magaan ang pakiramdam nila, mas buo ang tiwala sa sarili, at mas kaunti ang kaba kapag dala nila ang bawang. Hindi lang ito tungkol sa pamahiin, ito ay tungkol sa energy alignment. Kapag ligtas ang iyong espiritu, nagiging kalmado ang isip at mas nagiging matatag ang iyong mga kilos. May kakayahan din ang bawang na basagin ang mabibigat na vibration. Naranasan mo na bang pumasok sa isang lugar at bigla ka na lang nakaramdam ng hindi komportable, parang may mali? Iyon ang stagnant energy, at ang bawang ay kayang putulin ito na parang espada. Sa pagdadala nito, tiniyak mong saan ka man magpunta, nananatiling malinis at hindi matitinag ang iyong aura. Kaya tuwing ilalagay mo ang bawang sa iyong bulsa, ipaalala mo sa sarili mo, hindi ka nagdadala ng kahinaan, dala mo ang proteksyon. Hindi ka naglalakad mag-isa, kasama mo ang kalasag ng iyong mga ninuno, ang karunungan ng henerasyon, at ang lakas ng kalikasan mismo. At sa kalasag na ito, malaya kang haharap sa mundo ng walang takot. Paano gawin ang pocket ritual? Ngayong alam mo na ang sinaunang kapangyarihan ng bawang, panahon na para matutunan kung paano gawin ang pocket ritual. Hindi ito komplikado, hindi mo kailangan ng mamahaling gamit, espesyal na orasyon, o mahahabang seremonya. Ang kailangan mo lang ay pananampalataya, malinaw na intensyon, at isang pirasong bawang. Piliin ang bawang. Kapag pipili ka ng bawang, huwag basta kumuha ng walang tingin. Suriin ang bawat piraso. Piliin ang bawang na buo, matigas, at walang sira. Ang malusog na piraso ay sumisimbolo ng matatag na enerhiya. Iwasan ang may tama o bulok dahil ito'y may mahina at negatibong vibration. Isipin mo na parang pumipili ka ng tagapagtanggol, dapat ang pinakamalakas ang nasa tabi mo. Linisin ang bawang. Bago ito gamitin, hawakan ang bawang at idaan ito sa dumadaloy na tubig ng ilang segundo. Habang dumadaloy ang tubig, imahinahin mong nililinis at tinatanggal ang lahat ng negatibong enerhiya. May ilan ding Pilipino na iniiwan ito sa ilalim ng liwanag ng buwan ng isang gabi, lalo na kung full moon, upang muling ma-recharge ang natural na lakas nito. Ang tubig at liwanag ng buwan ang nagsisilbing purifier, naghahanda sa bawang bilang iyong kalasag. Itakda ang iyong intention. Hawakan ang bawang sa iyong palad at ipikit ang mga mata. Mahinang bulongin ang iyong intensyon, maaaring kasing simple ng protektahan mo ako sa lahat ng kapahamakan. Ilayo mo ako sa inggit at negatibong enerhiya. Huwag mong hayaang maabot ako ng panganib ngayon. Ang mga salitang ito ang nag-aaktibo sa enerhiya ng bawang. Tandaan, ang ritual ay hindi lang tungkol sa bagay, ito ay tungkol sa kapangyarihan ng iyong puso at isipan. Ilagay sa iyong bulsa. Ipasok ang bawang sa iyong bulsa bago lumabas ng bahay. Panatilihin itong malapit sa katawan upang ang kalasag ay sumama sa bawat hakbang mo. Kung wala kang bulsa, maaari rin itong ilagay sa maliit na pouch o sa loob ng iyong bag. Ang mahalaga, lagi itong nasa tabi mo na may parehong intensyon. Obserbahan ang mga palatandaan.
Habang lumilipas ang araw, pakinggan ang iyong sarili. Mas magaan ba ang iyong pakiramdam? Mas buo ba ang kumpiyansa mo? Mas kaunti ba ang kaba? Ito ang epekto ng bawang. May ilan ding nakakapansin na ang mga araw na dati nilang itinuturing na malas ay biglang nagiging payapa. Kung ang bawang ay mabilis na natutuyo o lumiliit, ibig sabihin marami itong nasipsip na negatibong enerhiya. Kapag nangyari ito, pasalamatan mo ito sa pagprotekta sa iyo at palitan ng bago. Tapusin sa pasasalamat. Pag-uwi mo, alisin ang bawang at pasalamatan ito. May ilan na ibinabaon ito sa lupa, ibinabalik sa kalikasan. Ang iba naman ay itinatapon ito sa labas ng bahay, na sumisimbolo na ang negatibong enerhiya ay nawala na. Lagi mong tatandaan ang pasasalamat dahil ang simpleng gawaing ito ang nagiging tulay para maging ritual ng respeto at pagbabagong buhay. Spiritual na benepisyo at mga totoong kwento. Bawat ritual ay may dalang kahulugan, ngunit ang tunay na kapangyarihan nito ay nadarama kapag nagsisimula itong baguhin ang buhay ng mga tao. Ang simpleng pagdadala ng bawang sa bulsa ay maaaring maliit sa paningin, ngunit ang mga spiritual na benepisyo nito ay malalim at pangmatagalan. Una, ang bawang ay nagdudulot ng kapayapaan sa kalooban. Maraming Pilipino na nagsasagawa ng ritual na ito ang nagsasabing mas kalmado ang kanilang pakiramdam tuwing lumalabas sila ng bahay. Hindi nila ramdam ang bigat ng mga matang naiinggit o ang anino ng malas na sumusunod sa kanila. Sa halip, parang magaan at tila may tahimik na kalasag na bumabalot sa kanila. Ang ganitong pakiramdam ng seguridad ay makapangyarihan dahil kapag payapa ang espiritu, nagiging malinaw ang mga desisyon at mas dumadaloy ang mga biyaya. Ikalawa, pinaniniwalaang kayang hadlangan ng bawang ang aksidente at kapahamakan. Napakaraming kwento ang umiikot tungkol sa mga taong muntik nang mapahamak, ngunit nakaligtas dahil may bawang sa kanilang bulsa. May mga nagsasabing nakaiwas sila sa aksidente sa kalsada, sa biglaang gulo, o sa hindi inaasahang panganib. Kakatiming lang ba ito? O baka ang bawang mismo ang sumalo ng negatibong landas at itinulak palayo? Para sa mga naniniwala, hindi ito basta pagkakataon, ito'y proteksyon. Ikatlo, ang bawang ay may kakayahang basagin ang negatibong enerhiya sa mga relasyon. Isipin mong pumasok ka sa isang lugar kung saan laganap ang chismis at inggit. Kung wala kang proteksyon, kakapit ang enerhiya nito at uwi kang mabigat ang pakiramdam. Ngunit kapag may bawang ka sa bulsa, hindi ito makakadikit sa'yo. May mga taong nagkukwento na napansin nilang tumigil ang mga chismoso sa pang-aabala o nawala ang bisa ng mga naiinggit na bumagsak ang loob nila. Ang bawang ay hindi lang proteksyon sa katawan, ito rin ay proteksyon sa puso. Ngayon, pag-usapan natin ang ilang totoong kwento. Isang babae mula sa isang maliit na bayan ang nagsabing madalas siyang puntirya ng inggit dahil sa paglago ng kanyang negosyo. Mahal siya ng kanyang mga customer, ngunit ang mga kapitbahay ay laging nagsitsismis at humihiling ng kanyang pagbagsak. Nagsimula siyang Magdala ng bawang sa kanyang bulsa tuwing umaga bago buksan ang tindahan. Unti-unti niyang napansin na nabawasan ang chismis, at kahit may masamang salita laban sa kanya, hindi na ito nakakaapekto sa kanyang damdamin o negosyo. Sabi niya, parang hindi nila ako matablan, parang wala nang bigat ang kanilang mga salita. Isa pang kwento ang mula sa isang magsasaka na nagdala ng bawang sa kanyang bulsa noong panahon ng pagtatanim. Naniniwala siyang poprotektahan siya nito laban sa masamang espiritu at malas sa bukid. Nang taon na yon, mas malaki kaysa dati ang kanyang ani, at iniugnay niya ang tagumpay na yon sa bawang na nagsilbing kalasag laban sa peste at hindi nakikitang enerhiya. Maging mga kabataan ngayon ay isinasagawa ito. Isang estudyante ang nagbahagi na palagi siyang kinakabahan dahil sa mga bully at inggit sa paaralan. Sinabihan siya ng kanyang lola na magdala ng bawang. Sa una, natawa siya, pero nang sinubukan niya, napansin niyang bumaba ang kanyang kaba, at ang mga taong dating nang-aasar ay unti-unting nawalan ng interes. Para sa kanya, ang bawang ang nagbigay ng tapang at kumpiyansa. Ang mga kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang kapangyarihan ng bawang ay hindi lamang simboliko, ito ay nararanasan. Umaabot ang mga benepisyo nito sa lahat ng aspeto ng buhay, proteksyon, kapayapaan, tapang, at maging mga hindi inaasahang biyaya. At kapag napakarami ng patotoo mula sa iba't ibang tao, malinaw ang mensahe, ang bawang ay hindi karaniwan. Ito ay higit pa sa ordinaryo, ito ay pambihira. Pag-akit ng swerte kasabay ng proteksyon. Kapag iniisip ng karamihan ang bawang, nakikita nila ito bilang pananggalang laban sa kapahamakan. Pero ang hindi alam ng marami, ang bawang ay higit pa roon, hindi lang ito nagpoprotekta, ito rin ay umaakit ng swerte. Hindi lang nito hinaharangan ang negatibong enerhiya, kundi nililinis din nito ang daan upang malayang makapasok ang mga biyaya sa iyong buhay. Sa kulturang Pilipino, ang proteksyon at swerte ay magkaugnay. Naniniwala ang mga nakatatanda na kapag malaya ka sa inggit, sumpa, at masamang enerhiya, gumagaan ang iyong espiritu. At kapag magaan ang espiritu, nagiging parang magnet ito para sa kasaganaan, pag-ibig, at mga bagong oportunidad. Ang bawang ay hindi lang tagahadlang ng masama, ito rin ang nagbubukas ng pinto para sa mabuti. Isipin mo ito, kapag lumabas ka ng bahay na puno ng kaba at negatibong enerhiya, madalas hindi mo napapansin ang mga senyales ng oportunidad. Naglalakad ka ng may alinlangan at tila sarado ang mga pintuan. Ngunit kapag may bawang sa bulsa mo, nakabalot ka ng proteksyon. Naglalakad ka ng may kumpiyansa. Ramdam mong ligtas ka. At dahil ramdam mo ang seguridad, mas bukas kang mapansin ang mga pagkakataong dati mong hindi pinapansin. Maraming Pilipino ang nagbahagi ng mga karanasang may kinalaman sa biglaang swerte habang isinasagawa ang ritual na ito.
May ilan na nakatanggap ng pera na hindi nila inaasahan, tulad ng bayad sa matagal ng utang o biglang bonus sa trabaho. Ang iba naman ay nakatagpo ng tamang tao sa tamang oras, mga taong nagbukas ng bagong pinto sa pagkakaibigan, pag-ibig, o negosyo. Para sa kanila, ang bawang ay hindi lang kalasag, ito rin ang susi sa kasaganaan. May paniniwala rin na ang bawang ay tumutulong alisin ang mga bara sa enerhiya. Gaya ng matapang nitong amoy na lumilinis sa paligid, pinaniniwalaang nililinis din nito ang mga balakid sa iyong espiritual na landas. Kapag pakiramdam mo ay stuck ka sa pera, emosyon, o espiritu, ang simpleng pagdadala ng bawang ay maaaring makatulong alisin ang mga nakatagong pader. At kapag nawala na ang bara, malaya nang dumaloy ang swerte, tulad ng tubig na bumabasag sa harang. Isang nakakaantig na kwento ang mula sa isang lalaki na laging hirap sa trabaho. Pakiramdam niya ay malas siya na lahat ng pagsisikap ay nauwi sa wala. Binigyan siya ng kanyang lola ng simpleng bilin. Maglagay ka ng bawang sa bulsa bago pumasok sa trabaho. Araw-araw niya itong ginawa, at kahit unay duda siya, napansin niyang may maliliit na pagbabago. Mas maganda ang trato sa kanya ng mga katrabaho, napansin ng kanyang boss ang kanyang sipag, at makalipas ang ilang buwan, siya ay na-promote. Sabi niya, hindi lang bawang ang dahilan, kundi ang kumpiyansa at energy shift na ibinigay nito na nagbukas ng mga oportunidad. Isa pang kwento ang tungkol sa isang dalagang hirap sa pag-ibig. Naniniwala siyang pinipigilan siya ng inggit at chismis sa kanyang kaligayahan. Nagsimula siyang magdala ng bawang ng palihim sa kanyang bag, at napansin niyang unti-unting nawala ang mga toxic na tao sa kanyang buhay. Hindi nagtagal, nakilala niya ang isang taong tunay na nirerespeto siya. Para sa kanya, ang bawang ay hindi lang nagprotekta sa kanyang puso, ito rin ang nag-akit ng tamang pag-ibig. Kaya tuwing inilalagay mo ang bawang sa iyong bulsa, tandaan mo ito, hindi mo lang pinoprotektahan ang sarili mo, inaanyayahan mo rin ang mga biyaya. Ang bawang ay bantay at gabay. Tinataboy nito ang dilim habang binubuksan ang liwanag sa landas ng kasaganaan, kapayapaan, at kaligayahan na nakalaan para sa iyo. Pagtatapos na may makapangyarihang affirmations. Ngayong natuklasan mo na ang nakatagong kapangyarihan ng bawang, tandaan mo ito, ang ritual ay hindi lang tungkol sa paglalagay ng isang piraso sa iyong bulsa, ito ay tungkol sa pagpili ng proteksyon, kapayapaan, at kasaganaan araw-araw. Ang ating mga ninuno ay kailanman hindi nagsasagawa ng ritual na walang pananampalataya. Para sa kanila, ang bagay ay sisidlan lamang, ang tunay na lakas ay nagmumula sa puso at sa mga salitang ating binibigkas. Ang bawang ay iyong kalasag, ngunit ang iyong espiritu ang pinagmumulan ng kapangyarihan nito. Kapag dala mo ito ng may intensyon, nagpapadala ka ng mensahe sa universo, ako ay protektado. Ako ay ligtas. Ako ay handang tumanggap ng mga biyaya.
Habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay, hayaan mong bawat hakbang na may bawang sa bulsa ay magpaalala na hindi ka kailanman nag-iisa. Binabantayan ka ng karunungan ng mga nauna sa atin, sinusuportahan ka ng lakas ng kalikasan, at ginagabayan ka ng agos ng tadhana. Kapag bumalik ang takot, kapag may bulong ng negatibo, kapag napapalibutan ka ng inggit, alalahanin mong nasa lugar na ang iyong kalasag. At ngayon, inuudyok kitang ulitin ang mga makapangyarihang affirmations na ito, malakas man o tahimik sa iyong puso. Bawat isa ay dinisenyo upang patibayin ang iyong energy shield at buksan ang iyong landas tungo sa kasaganaan. Sabihin mo ito ng may pananampalataya at damhin ang katotohanan nito na pumapasok sa iyong kaluluwa. Ako ay laging protektado laban sa lahat ng kapahamakan at negatibo. Walang inggit, chismis, o sumpa ang makakagalaw sa akin, ako ay may kalasag. Malinis, malakas, at hindi matitinag ang aking enerhiya. Bawat hakbang ko ay binabantayan ng proteksyong hindi nakikita. Umaakit ako ng kapayapaan, biyaya, at kasaganaan sa aking buhay. Natutunaw ang lahat ng negatibo sa sandaling lumapit ito sa akin. Lumalakad ako ng may tapang dahil ako'y pinoprotektahan ng universo. Ang bawang ay aking kalasag, ngunit pananampalataya ang aking tunay na lakas. Madaling bumubukas ang mga pintuan ng oportunidad para sa akin. Ako ay karapat-dapat sa proteksyon, pagmamahal, at magandang kapalaran. Sabihin mo ang mga affirmations na ito araw-araw, lalo na kapag may dalang bawang sa iyong bulsa. Ang mga salita at ang ritual ay magkasamang lumilikha ng malakas na pagkakahanay ng katawan, isipan, at espiritu. Lagi mong tatandaan, ang proteksyon ay hindi tungkol sa pagtatago, ito ay tungkol sa pagharap sa mundo ng may kumpiyansa, alam mong walang makakabasag sa iyong kapayapaan. At kapag matatag ang iyong kapayapaan, ang mga biyaya ay kusang dumarating. Kaya sa susunod na lalabas ka ng bahay, huwag kalimutan ang simpleng ritual na ito. Maglagay ng bawang sa iyong bulsa. Bulungan ito ng iyong intensyon. Damhin ang kalasag na bumabalot sa iyo. At humakbang palabas ng may pananampalataya na walang kapahamakan ang makakaabot sa iyo at ang kasaganaan ay papalapit na sa iyong landas.